So, ang dami nating nakikita, no, na nagpo-post ng Happy Mother's Day. Pero ako, celebrate ako ng Mother's Day dito sa Farwaniya Hospital. Yan. At syempre, thank you, thank you, Beverly Buday. Lagi ko yung ano, sa mga ganitong mga emergency, mga bilisang. Basta yan po, laban, laban sa mga hinaharap. Yan, Happy Mother's Day. Mother's Day naman lagi tayo, lalo na tayong mga O F W, no? Nagtitiis tayo ng hirap, naiwan ang mga mahal natin sa buhay, pero ang iba hindi nila naintindihan kung ano ang buhay ng bilang isang O F W. So, ayan. Dito ako ngayon sa Farwaniya Hospital. Ito. Medyo, ayan, basta Happy Mother's Day!